Hello sa inyo mga ka-Super T, magandang gabi po sa inyo ngayon. So nakita nyo naman ang aking pamimikas. So pag nasa bahay talaga ako, ganito lang ako, hindi ako nag-aayos ng sarili ko. So mga ka-Super T, ayan, bago tayo mag-close ngayong gabing ito, so i-chika ko lang sa inyo kung ano yung mga, uh, kung ano ba yung mga naganap ngayong, uh, syempre bukas na yung aming Super T. Hindi pa, hindi pa naman to, uh, totally opening to kasi nga syempre uh, kailangan magkaroon naman tayo ng ano, siguro grand opening syempre. Kahit sabihin natin na matagal na tayong nagtitinda. So dahil nga bago na yung ating Super T na renovate na, so kailangan nating uh, mag super opening din siguro ng medyo bonggang bongga. <laughs> So mga ka-Super T, i-chika ko lang sa inyo kung ano mga nangyari ngayong araw na ito dahil dahil nga nag, uh, nag open na yung Super T natin kanina. So ang napansin ko mga ka-Super T, yung mga tao nahihiya silang pumasok sa loob ng tindahan. So kahit sabihin mo na sige po, tuloy na po kayo kasi, at yun nga mga ka-Super T, tuloy na tayo sa ating pag uh, sa ating <laughs> pag uh, mamaritesan dahil ayan may nabili lang. So mga ka-Super T, yun nga ang napansin ko sa kanina dahil nga yung mga tao ay nahihiya silang pumasok sa loob ng aming Super T. So siguro nanin- naninibago lang sila kasi nga uh, siguro yun nga naninibago sila kasi nga bago yung tindahan, baka nahihiyang pumasok, nalilinisan, nagagandahan. So yun siguro, pero darating naman din yung time na masasanay din sila. So kasi nga nung lumipat kami sa aming Super Terrace pansamantala habang nare-renovate yung aming Super T, so ayun naman, uh, parang nagsanay na rin sila doon, practice na rin nila na pumapasok na sila doon, sila na yung kumukuha doon ng bibili nila. So so ayun, meron pa rin <laughs> uh, meron pa rin naninibago. So normal lang naman yun mga ka-Super T. So yun lang naman ang update ko sa inyo mga ka-Super T sa aming sa first day ng pagbubukas ng aming uh, super renovated na Super T. At ayun, uh, hanggang sa oras na to ay may nabili pa rin naman. Pero magko-closing na ako dahil ang oras ngayon ay eleven p m na mga ka-Super T. So yun lang aking konting hanas sa inyo mga ka-Super T. At ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super T. Bye!
At ayan mga ka-Super T, it's closing time na nga tayo dito sa ating Super Duper T. So bago tayo mag-close, syempre, and mag-grounds muna tayo. Umikot muna, muna tayo sa bawat sulok-sulok ng ating Super T para tingnan kung ano yung mga nabawas, kung ano yung mga kailangan nating i-refill. Ayan. Uh, sites, site song muna tayo mga ka-Super T kung ano yung mga nabawas na mga paninda natin this day. Pero bago naman ako mag, ano, mag-closing, <laughs> actually nag-refill na talaga ako niyan. So wala na, wala na rin ako i-refill.
Ayan, di ba? Punong-puno sila. So, katulad nung eto, yung mga alak na yan, ayan. Yung mga, ano dyan, yung mga toyo, suka, inalis ko na sa pwesto at pinalitan ko ng mga gin. So, ayan, punong-puno pa rin yung ating mga super alak at super may balak. Ayan ang ating counter area. Ayan, meron na rin tayong super basket. Yung super basket na yan is galing pa sa dating uh, lumang Super T natin. So, ayan, magagamit na natin siya ngayon. So, hanggang dito na lang ang aking hanash. Good night mga ka-Super T!